Hello everyone! Ako si Doctor Reina Reyes, isa akong scientist at guro. At sa mga videos na ito, sumasagot ako ng mga frequently asked questions tungkol sa science. Ang question natin ngayon ay mula sa comment ni Shekinah Espina. Hello po, Doctor Reina! Love your videos! Thank you, Shekinah! Sabi niya, if you don't mind po, I have a question. At ito yung tanong niya. How does time dilation affect biological aging? This is a very good question, Shekinah. At nakakapagtaka ngang isipin. Mas mabilis bang tumanda ang mga taong nakatira sa mas matataas na lugar? Ayon sa ating ordinaryong karanasan, o common experience, o common sense, pare-pareho lang ang daloy ng oras sa iba't ibang lugar. Pero alam din natin na hindi laging tama ang ating ordinary experience. Base sa ating ordinaryong experience, mukhang flat ang mundo. Pero alam natin na ito ay bilog. Dahil napakalaki nito compared sa size natin, ang nakikita natin ay may napakaliit lang na curvature at nagmumukhang flat. Ganito din ang ating experience ng time. Base din sa ating ordinary experience, pare-pareho lang ang bilis ng daloy ng oras sa iba't ibang lugar. Ang isang oras dito sa akin sa Metro Manila ay isang oras din sa Baguio. Pero sa totoo niyan, may napakaliit na diferensya na hindi natin napapansin. May epektong tinatawag na gravitational time dilation. Ito ay galing sa teorya ng General Relativity ni Albert Einstein. Dito, sinasabi na time is relative. Iba-iba ang bilis ng daloy ng oras depende sa kung gaano kalakas ang gravitational field. Kung mas malakas ang gravitational field, mas mabagal ang daloy ng oras. Ang ibig sabihin nito, ang isang oras dito sa Metro Manila ay hindi exactly equal sa isang oras sa Baguio. Dahil ito ay nasa mas mataas na lugar, mas mabilis ang daloy ng oras dito. Pero ang diferensya ay napakaliit na hindi na natin ito namamalayan. Sa isang experiment ng U S National Institute of Science and Technology, nakita nila ang time difference mula sa gravitational time dilation gamit ang dalawang atomic clocks na may pinagkaiba lang na height na one foot o one-third ng isang metro. Alam mo ba na may koneksyon ang gravitational time dilation sa G P S device sa iyong smartphone? Nagdedepende ito sa mga G P S satellites na nag-o-orbit around the Earth. At dahil mas mahina ang gravitational field doon, mas mabilis ang daloy ng oras at kailangan itong i-correct para tumama ang pagpin mo sa location mo para kay Manong Grab or Mister Speedy.
Napaka-profound ng mga teorya ng relativity ni Einstein dahil binago nito ang ating conception of time. Hindi pare-pareho ang daloy ng oras sa iba't ibang lugar at ang pagbilis o pagbagal nito ay hindi lang nakakaapekto sa mga atomic clocks, kundi sa lahat ng proseso. Sa aking pagsalita, sa pagtibok ng aking puso, sa aking paghinga, at sa aking pagtanda. Normal lang ang na-experience natin kahit nasan tayo, pero pag kinumpara natin ang daloy ng ating oras sa iba, makikita natin ang diferensya. Sa librong ito na Einstein's Dreams ni Alan Lightman, isang manunulat na physicist din, nag-imagine siya ng iba't ibang panaginip ni Einstein na may iba't ibang mundo kung saan iba-iba rin ang nature ng time. Sa isang fictional world dito, nadiskubre ng mga scientist na mas mabagal ang daloy ng oras sa mga mas matataas na lugar. Kaya't gumawa ang mga tao ng mga bahay sa mga bundok at naglagay pa ng mga stilts para mapahaba ang kanilang mga buhay. Mapapansin ninyo na ito ay opposite sa gravitational time dilation effect sa mundo natin. Mas hahaba ang buhay ng mga nakatira sa ground floor kaysa sa mga nakatira sa upper floors gaya ko. Pero huwag tayong mag-alala dahil napakaliit lang naman ng diferensyang ito. Sana na-enjoy nyo ang video na ito. Salamat ulit, Shekinah, sa pagpadala ng iyong tanong. Kung meron din kayong tanong tungkol sa science, iwan nyo lang sa comments at baka mapili itong topic for a future video. Dahil umabot ka sa dulo ng video na ito, please hit the subscribe button para makita mo ang mga susunod pa. Until then, stay safe! Sa uulitin!